So ayan na mga kapobre, nandito na nga kami sa Banga Aklan at kasama natin si Kuya Roland. Itong nakaraang mga araw ay sinundo nga namin sila doon sa may airport. Nung pabantay laan ay roon nga ito. Oh, kadalagan gid ako. <laughs> Oh, talagang nagbabantay tayong bata. Ikaw muna manong bantay ha. Sige. Kuya, kumusta yung ano pagdating mo doon?
Okay naman yung pagkuha nila sir sa akin. Sinundo naman ako nila ng yung kapatid ng asawa ko.
Mhm.
Pagdating naman sa kanila, okay naman doon yung pakitungo nila.
Mhm.
Sa kuha ng bali bilas ko, okay naman pakitungo nila sa akin.
Mhm. Nag-usap man kayo doon?
Pero yung kapatid niyang babae, hindi niya nakapag-usap nung pumunta ako, nakarating kami doon hanggang umuwi ako dito, hindi nag-usap.
Mm.
Yung dalawa niyang kapatid nag-uusap, pero yung kapatid ng asawa ko na babae hindi nag-uusap.
Mm. Mm. May nagtatanong kuya na active ba daw po yung ano, yung Facebook ni Ate Kamala kasi may nagme-message daw sa kanila at mayroong post si Ate Kamala daw sa Facebook niya. Ikaw po ba daw ang gumagamit ngayon?
Hindi po sir, hindi. Hanggang doon, nung dumating kami doon, mula nang pumunta kami doon, hindi kami nakakuha ng cellphone.
Mhm.
Sabi niya kasi ng kapatid niya, lalaki niya, na yung si Kim, na siya muna daw ang hawak ng CP kasi yung sabi niya nagbigay sa CP kasi ni Ate Cherry nagbigay sa asawa ko ng cellphone na yan, siya muna daw hawak, hindi muna na daw sa amin hanggang di ba nililibing yung asawa ko.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Yun lang sabi niya sa akin.
Mhm. So yun pala. Bali,
Kasi wala man akong alam sa mga cellphone na yung digital na ano, sa mga touchscreen, wala akong alam kung ano.
mhm. Ah, hindi ka marunong.
Hindi.
So ang sa Facebook na ito ay yung kapatid pala ni Ate Kamala na nasa Davao.
Opo. Opo.
Mhm. May mga nagpapadala din doon ng tulong kasi no?
Hindi, wala akong silang alam, wala na silang sinabi na sa akin na kwan. Pero yung sa mga sa Messenger, yung pinsan ko, yun ang alam ko, yung nagpadala ng 500 yung pinsan ko. At saka yung bali asawa rin ng pinsan ko, yung sa kanya sa school na kwan, nagpadala sa akin ng 900, yun ang alam na sinabi lang sa akin, nagpadala daw sa Messenger, yun lang alam ko.
Mhm. Mhm. Sa Messenger na Ate Kamala.
Binigay sa akin yung 900, 500.
Ah, yun lang ang naano mo. Oo.
Pero sa iba-ibang tulong na sa about sa asawa ko, wala na lang alam.
Mm. Na dinirect doon sa account niya.
Wala nga alam kung may direct nga ang pinadala doon sa through GCash o ano, wala akong alam kasi wala naman sinabi sa akin ganito kay kuya.
Mm. Kaya nga, tinawagan kita that time kung nandoon ka na, kung ipapadala ko ba itong mga tulong na ito na dumaan naman sa aming page, no, sa amin dito sa Pobreng Vlogger. So ang tugon mo naman sa pag-uusap natin ay dito na lang pag-uwi. Tama?
Opo, yung pagkuhan ng ticket na
Mm. Oo. Pero ang gumastos doon sa libing ni Ate Kamala ay yung mga brother niya and sisters.
hindi po, pasalamat din ako sa kuwan ng asawa ko sir, yung sa side nila mama at sa, kasi pumunta sila doon, sila sumagot ng sa disperas ng libing at saka sa libing.
Sila. Mhm. Mm. Ah, yung
Wala sa kaming kuwan nun. Sobrang pasasalamat ko sa tiyahin ng asawa ko, sila gumastos.
wala kayong pinoproblema. Oo.
Lahat.
Mhm, mhm. Bali pumunta rin doon yung tiyahin ng asawa mo, hindi yung mga
Sumagot. Di sa side talaga ng kuwan doon ni mama, yung sa
sa side ng mama mo ni Ate Kamala.
ni at po.
Ah, yun ang opo.
Yung kay Mama Salda.
Sige po, may mensahe kayo kay Mama Salda po. Alam ko manonood yan sila siguro.
Hindi yung kwan. Maraming salamat po sa tiyahin ng asawa ko kasi hindi ko siya alam ng pangalan nila sir.
Mm.
Sobrang napasalamat ako at sinagot nila po yung kwan na gastusin namin sa kwan pagpalibing at sa pagkuan ng palibing niya nila.
Mhm.
Yung asawa ko po, sobrang pasalamat po ako sa kanila.
Ayun. Sige po. Ito naman kuya, may mga dumaan ditong mga tulong sa atin. Isa-isahin natin ano kuya, para sa transparency natin. Ano po? Si Ate Cynthia Istimber po ay ura mismo nagpadala nung araw na yon ng 2,649 and 66 pesos. Si Ate Ray ng Japan, nagkita kami kasi umuwi sila, agad nagbigay sa amin ito ng 2,000 para sa iyo. Tapos, may isang kababayan tayo na ang pangalan ay si Kapobreng Theodora. Kababayan dito sa Pilipinas pero sa ibang bansa siguro siya, ano. I-mention ko na lang ang first name para malaman niya na siya yon, no? Si Kapobreng Theodora ay nagpadala ng 10,000.
Tapos si Ate Marisa, ayaw din nga magpabanggit to ng pangalan, nagpadala rin ng 1,000 pesos. Tapos si Kapobreng Rene, ayaw rin ito magpabanggit, 3,000 pesos din ang padala niya. Si Ate Leia ng Dubai, nagpadala rin ng 2,000 pesos. Si Kapobreng George Ramones, matagal na itong sponsor natin, nagpadala rin ng 5,000. Si Ate Marilo, ayaw magpabanggit rin ng pangalan, ay nagpadala ng 10,000. Tapos si isang kapobre natin, ayaw din ng magpabanggit ng pangalan, blessings from God lang ang babanggitin natin, sabi niya, blessings from God, 5,000 pesos. Ayun. Si Ate Sara Chavez, nagpadala rin ng 500 pesos sa GCash. Si Kapobreng Gina sa GA Hazelwood, nagpadala rin ng 500 mula sa GCash naman, GCash. So kabuuan ng pera natin na natanggap dito sa amin, no, ay 41,649 pesos and 66 centavos. So nung umuwi kayo dito sa Aklan, nagkuha tayo ng ano, ng ticket, no?
Opo, sir.
Ang ticket na binayaran namin, no? Dito na tayo kumuha. 7,893 pesos and 60 centavos. Yung unang pagpunta ninyo doon, yung binili naming ticket, opo, yon.
Sa inyo po yun, sir.
Yung pabalik dito, dito na natin kinuha sa padala ng mga sponsors. Intended man kasi yon sa inyong ano, expenses. Oo. So mayroon pang ikaw nga pera dito na 33,756 pesos and 6 centavos. Ayan po ang matatanggap po ninyo ngayon, ano?
Ilagay ko na lang, sir, yan, tago ko lang para sa mga bata yan, di ko ganun. Di ko ganun. Ilagay na lang sa kwan para sa mga bata.
Oo. Hindi, ganito ang gagawin natin. Sasamahan ka namin, mag-open ka ng micro savings account, no? Sa Cebuana, mayroon sila.
Opo.
Tapos, kung one valid ID man lang kailangan, then kung kailangan ng pera ng mga bata, pupunta ka lang doon sa ano nila, sa ATM nila at ano, no,
Pwede iba, sir, yung sa walang time deposit o yung iba.
time deposit. Wala man silang time deposit ang micro savings.
Hindi, ang micro savings naman kuya, pwede ka.
Pwede mo naman yon na hindi mo i-withdraw.
Maka-withdraw ka naman, mas madali doon kahit saan kang Cebu.
Yung account ninyo sa Land Bank before, ano na, nang wala na?
Close, na-close na ata po yun.
Na-close.
Nasa 100, 1,000 na lang laman yun eh.
Ah, wala na yun. Kinain na yun. Kung 5,000 kasi ang limit noon, ang maintaining balance, wala na yun. Yung 1,000 mo. Kain na yun ng bangko. Okay. So, paano? Eh, kasi ang maano kuya, pag dito sa amin ang pera, hay, baka magastos ko pa yan sa iba. <laughs> Pareho rin tayong naghihirap. Oh, sige. Ganito na lang, alalayan ka namin, no, na ilalagay mo yan sa savings account. Tatago mo lang yung ATM mo. Huwag mong ikalat-kalat at huwag mong i-send kung kanino-kanino kasi ang ATM, may number yan sa unahan at sa likod na yung number na yun, pag nakuha yon, pwede na nila yung i-withdraw, ibili ng sa online, mga ganyan.
Withdraw.
Tapos i-connect na lang yun sa cellphone mo, yung OTP. Kaya yung cellphone mo, kailangan pag may magtawag dyan na hingi ng OTP or number na sabihin, oy, may pera, ganyan, ganyan, ganyan. Bigay ko yung OTP. Wag na wag ka magbigay niyan kasi yan ang security code na ano. Ha?
Opo.
At wag mong ipapautang kasi para sa inyo yan. At saka,
Hindi ko naman gagawa sir, walang bata kailangan.
nagbayad na ba ng utang yung mga nag-utang sa kay Ate Kamala? May nag-comment noong nakaraan na sana naman namatay na si Ate Kamala, sana naman yung mga nakautang magbayad na.
Wala na sir, sa tindahan niya, wala kahit isa.
Wala na, wala nagbalik na.
Wala, hayaan ko lang, Diyos na lang bahala sa kanila.
Oh, ayun talaga ang problema. Okay, ito ang mga padala. Nagre-record? Ah, sige.
10 minutes.
Ang pera na yan ay 33,756 pesos.
33.
Sige kuya, tanggapin mo po.
Oh, kuya ha. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33,500, 600, 750,
Ano yun? 756.
6.
Ayan. Saktong-sakto, walang labis, walang kulang. Ayan, lagay mo sa lalagyan. Nakikita ko yung mga bata o natutuwa man siya, nakakaintindi na. Ayan o. So para sa mga anak mo kuya, ngayon kailangan mo na talagang magtrabaho talaga, no? Para
Magtrabaho naman ako sir talaga. Tutulong muna sa sanay ko muna doon sa kila nanay para maiwan ko doon kila nanay may trabaho na po ako.
Kasi ikaw na ang naiwan ni Ate Kamala sa responsibilidad ng anak mo. 'Di ba ang anak mo ay tatlo? Apat.
Apat po sir.
Okay, ang isa saan?
Nandun po sa Davao.
Sa Mindanao.
Paiwan kasi yun sir doon. Kasi nung pauwi na sana kami, gustong sumama kaso nung pagdating ng hapon nagbago yung isip niya. Ayaw na daw, sabi niya doon mag-aaral na daw siya doon. Sabi niya pagdalaga na daw siya saka siya uuwi, sabi niya sa akin.
Ay, Ginoo ko.
Yung sabi niya sa akin, nag-usap kami dalawa, yung may lagnat pa siya sir.
Si Kuya Arnel na muna nagbabantay ng anak mo, baka tumakbo kung saan-saan. <laughs> Okay, sige. Ay, batsag, no, naramdaman talaga natin yung lungkot. Ang pagpapasalamat mo doon sa mga nagbigay niyan, ng mga tumulong, ano, sige. Ano.
Maraming maraming pong salamat, sobrang sobrang salamat po sa lahat ng nagbigay ng tulong.
Uh-huh.
Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po. Yan lang.
Pati ako away niya ako eh. Bakit pati ako?
Natulong nga lang kami, away pa kami.
Para sa iyo ito ha. Bili ikaw gatas. Bilhan mo gatas, kuya.
Meron po siya, may binili siya yung lola niya sa yung kapatid ng sa side ni mama, binili siya ng gatas bago umuwi kami dito.
Ba't nang-aaway ng kapatid?
No, no, bad, bad.
Bad, bad. Bad, bawal.
Bawal man.
Ay, mapunit pira. Mapunit. May mensahe ka dahil sabi mo nga kanina habang nagta-travel tayo, yung account ni Ate Kamala na Facebook ay hindi na ikaw ang humahawak. Ano mo, baba mo yung ano mo, bawal sa YouTube yan, mag-ubad-ubad. Sige, ano, nasabi mo na yung account kanina ni Ate Kamala habang tayo ay nagbabiyahe na hindi nga siya ang, hindi ikaw ang may gamit ngayon.
Hindi po, yung kapatid niya po yung gumagamit niya, yung account niya.
May gusto kang sabihin sa mga sponsor?
So mga sponsor po ay yung account po ng asawa ko ay hindi po ako ang gumagamit niya, yung kapatid niya po yun sa Mindanao ang gumagamit ng Account niya po. Dito na po kami sa Aklan.
May mga nag-message sa amin na doon daw sila nagpadala direct nung tulong nung panahon na yon na ano na namatay si Ate Kamala. Nasabi naman ng mga kapatid ko.
Wala nga yan ang sir yung hindi ko alam kasi hindi kami nakahawak ng cellphone or nag-usap mong umuwi ka doon hanggang umuwi ako dito. Ganito kuya na may nagpadala sa amin to direct sa Ate Kamal, sa ate niya. Yun nga, di walang sinabing ganon. Okay naman sa mga kuwan, di man ako sa mga pera, mga kuwan. Ang kuwan ko lang doon, sana nag-usap kami bago kami pumunta doon, nag-uwi ako dito. Ganito kuya, may pera, may ganito, may babayaran sa kuryente or ano, pag lamay, oo, po.
May kulang sa pagpapalibing, mga ganyan. At least sana kung nagkausap kayo, di itong pera na ito kung may pagkukulang doon, naitulong sana doon sa pagpalibing, gastusin nung time na yon.
Okay naman sana, nag-usap kami. Opo, ay wala naman sinabing gano'n. Okay naman. Sila naman lahat naglakad doon, sir.
Oo. Oo. Masilong muna tayo, medyo umuulan na ang mga nangyari, kuya.
Opo, okay naman sa akin, sir, wala sa akin yung problema yung pera. Ang kuwan ko lang doon sa kanila, ay nag-usap kami bago ko pumunta doon or umuli ako dito, ganito kuya, may pera na nung namatay si ate, nag-direct si through GCash, wala eh.
Oo.
Wala naman sinabi gano'n.
Kaya nga ang ano ko nga sa'yo, ang bilin ko that time sa'yo,
At saka yung GCash, yung gamit doon sa kapatid niyang babae, yung ginamit nilang post, pang post na sino sino magtulong, doon ibadaan.
bigay ng tulong. Oh, so direct sa kanila at hindi niya sinabi kung ano.
Opo. Hindi.
Okay, oo. Sana ay kung ganun pala, di napag-usapan ninyo kung ano yung mga halimbawa kulang or may natira, ganyan ba?
Oo.
No, at least oo.
Transparent sana sir. Katulad sa inyo, transparent nito. Usap, direct.
Mm.
Oh.
At binibigay talaga sa iyo ang pera.
Sa akin yun.
Oo, oo. Ay kasi nga ang ano ko diyan sa ha.
Asawa ko eh. Kasal kami, asawa ko. Hindi naman ako sa pera nagkuhan. Alam nila yan. Totoo akong tao, napakatotoo ako, alam nila. Hindi ko madamot sa pera. Alam ng asawa ko niyan. At alam din nila.
Mhm, mhm. Oo, oo. Yun pala ang mga nangyari doon.
Kung may pera lang ako.
Kaya nga.
So, itong pera na to, para lang sa dito sa mga bata. Magtrabaho naman ako, padala ko ang anak ko yun doon.
Mm. Naiwan mo doon yung isang anak eh.
Kasi ako, 6 na, 6 years old pa, sir.
Ilang taon yun? 6 years old, bata-bata pa nun.
Gusto ko sana iuwi ito dito, kaso yung bata, bago yung isip niya.
Mm. Nagpaiwan talaga.
So ganun pala ang nangyari. So,
Sa akin lang baka may nagpadala pa ng tulong doon through GCash doon, wag na, dito na kami sa Aklan po.
Oo, yun lang ang gusto mong iparating.
Wag na lang parating sa mga sponsor or mga kakilala na sa asawa ko kasi sa mga reels siya, magsali na siya sa reels siya.
Oo, may grupo sila eh.
Pero GC sa GC.
The Mm. So, wala ka talaga palang alam na halimbawa na, Kuya Roland, itong 100 pesos galing ito sa kaibigan, itong 50 pesos galing kay ganito.
50 pesos.
Hindi nila pinalastar sa iyo.
Hindi po.
Nagtanong ka rin sa kanila.
Hindi na ako nagkuhan sir. Sa akin lang, sila na mag-open ng kuwan ito kasi kuwan ako eh. Dayo lang ako doon.
Oo. Para malaman mo rin, okay sana yan, no?
Kasi baka sa
Para malaman mo rin, malaman mo rin sana kung halimbawa na kulang yung pera na para sa pagpapalibing, no? Pero sabi mo, ang tiyahin mo naman ang gumastos.
opo. Sa side ng kuwan, yung pagpapalibing at saka yung sa desperas niyang kuwan, sila bumili ng pangkain.
Mm. Mm. Oo.
O sa nagpakain pa sila doon sa cemetery ng ano yun, biscuit at saka soft drinks.
Hmm.
Iba naman sa bahay ng kuwan, pakain.
Oo, oo. Oo. Sige, sana nga nag-usap kayo before kayo umuwi, no?
Umuwi.
Hindi, ay,
Akin na sa ano, sa mga bata lang sana sir, kasi kung may natira man sa mga bata lang, ito kanila.
oo.
Kasi sa mga bata, nawawa ako sa mga bata. Kawawa yung mga bata eh.
Mm.
Mama nila namatay eh.
So pagdating mo doon, walang pag-uusap, walang ganito ang plano, ganito yung sitwasyon natin, halimbawa kulang yung pera, kulang yung gastos, mga ganyan.
Wala. Yung sabi naman lang si Kim niya, problema daw sa kwan ng papakain ng kwan sa lamay, yun lang.
Mm. Oo. Yun lang ang sinabi sa iyo. Pero hindi pinresenta yung mga tulong. Halimbawa, ang tumulong para sa kabaong ganito, sinagot ni ganito yung ano, wala kayong ganyan.
Hindi. Sabi nila lakad na lang daw sa munisipyo, yung alam lang.
Ah, okay, okay.
Hingi daw sila ng tulong sa munisipyo sa tulong.
Mm. Tinulungan man siguro sila. Ay, sige lang, ay baka nagkaroon na kayo ng miscommunication, pero ngayon nililinaw mo na gusto mong linawin sa mga tao na ang Facebook account ni Ate Kamala ay hindi ikaw ang gumagamit at yung GCash na naka-attach doon ay hindi diretso sa inyo kundi sa kapatid nila.
Pera lang naman. Opo. Hindi po. Eh, yung sa niya po. Opo.
Okay, sige.
Okay na?
Opo, sir. Thank you po sa mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo.
Opo.
God bless po.
Ayun, maraming maraming salamat po ulit ano sa lahat ng mga tumulong kay Ate Kamala. Ito po si Ma'am Rini, maraming salamat po. Ate Lia ng Dubai, Kuya George Ramones, Ate Marilo, Blessings from God, Ate Sara Chavez, kababayan natin na si Ate Gina ng GA Hazelwood. Thank you po. At kay Ate Cynthia Stimber, maraming salamat. Ate Ray Manaka, salamat po. Mama Theodora, maraming salamat. At si Ate Marisa, maraming maraming salamat po. Sa lahat ng mga nanalangin at nanonood sa ating programa, maraming maraming salamat po. Sa buong team, maraming salamat kila Kuya Arnel, kila Ate Presi na nung paghatid sundo sa inyo, no? At
Salamat sa inyo, sir, lahat. Hatid sundo. Maraming salamat sa inyo programa at sa inyo po, sir, Sir Arnel, sa inyo po, Sir Archie at sa Ma'am Princess.
oo. Oo, si Kuya Arnel na paspas kayo magpadalagan. <laughs> Pasmas man kayo, tulog naman di ay siya, no? Paspas kayo, dasig kayo, no?
Opo, sir.
Oh,
Bilis, bilis na tayo yung pauwi tayo dito.
mapakauwi.
Bilis.
Oh, matraffic lang, maraming tracking eh.
Traffic.
Okay, sige. Last time na yun, alas 11:30 na kami nakauwi sa bahay eh, nung doon, nung paghatid namin sa iyo. Ayan, sige po. Maraming salamat po. Magandang araw sa inyong lahat. Thank you, thank you. Bye-bye po. Bye-bye. Cutie. Cutie, dali. Bye-bye. <laughs> Kiss, kiss doon. Kiss sila. Wala, gid kiss sila.